Eh? Eh? Agoy! Kasi may parcel. Yay, may parcel ako.
Parcel na naman.
Parcel.
Parcel.
Parcel. Para to sa'yo ito eh. Bibigay ko nga sa'yo eh. Oh.
Sabi ko, kung bibili pag hindi mo, ano ba yan?
Parcel nga to. Para sa'yo, in-order ko para Ikaw na magbukas, para sa'yo yan.
Ano nga yan? Ano, may
Bili, ito po ka dito. Buksan natin to.
Gagawa ko.
Buksan mo, akin na si baby. Buksan mo yan. Para sa'yo, upo ka dyan. Ay, parcel yan ni mama para sa'yo. Hindi ako puro parcel. Ang parcel ko laging kagamitan mo. Gamit sa bahay, gamit ni baby. Sa English sulat. Ha?
Raincoat?
Raincoat.
Tama-tama mo lang.
Happy ka ba? Patingin ng happy. Sukatan mo ba yung bagay yun sa'yo, di ba? Sabihin sa tato talaga, maliwanag. Ay, tayo pa yung wow, si Papa, oh, kitang-kita pa niya, oh, di ba? Hindi ka na maliligo sa ulan. Rain or shine kamo yung duty mo eh. Bagay yan sa'yo. Kitang-kita pa
Hindi mo ka, sabihin pangalan kita na mamaya. Wala na.
Maaga pamasko. Siyempre, lagi may bagyo. Ay, pa sa mo dito. Oh, ang ganda ng ulo. May ano pa. Wow, oh, ang ganda. Oh. Oh. Flex pa natin yan. Ito, ito. Ano, ito pa, oh. Full body yun eh. Oh, di ba? Bigater yan.
Ano nga ba naman?
Ay. Bagay na bagay kay Papa, oh. Mukha ka ng kontraktor. <laughs> Orange na orange, kita kita sa dilim. Ah, wey! Yay, Papa! Si Papa, bagay.
Magkano ba?
350 lang yan. Naka-free shipping kasi yan.
Ito parang lusot-lusot.
Kaya kung gusto nyo rin, lalagay ko sa comment. Nasa comment section ko yung link. Order na rin kayo. Pwede pa.
Ganyan lang guys.
Gusto mo ba? Yay! Gusto ni Papa. Thank you. Gusto ni Papa. Oh.
Sabi ko dito, gagamitin ko mamaya.
May balo. Ah, baso ka. Gusto ni Papa, nagustuhan ni Papa. Approve!